Hello po sa mga nanonood at nagsusubscribe po sa akin. Uh, bigyan ko lang po kayo ng uh, konting idea po tungkol po sa pagdadagdag ng radius ng uh, biyahe ni Grab. Kasi meron kaming nadagdag ngayon na area sa Grab. Ito yung uh, pwede na kayong mag-book dyan sa Meycauayan, Bulacan, uh, Marilao, Bulacan, Santa Maria, Bulacan, at Bocaue, Bulacan. Yan po yung ngayon na dinagdag na lugar na pwede na kayong makapag-book. Yan po yung in-extend ng radius ni Grab. Tapos, syempre, meron din po tayo na dati pa rin naman po, dati pa rin naman pong mga biyahe, yung mga baka kasi iniisip ng iba na walang biyahe sa mga lugar na katulad ng Santa Rosa, Laguna, San Pedro po, meron po tayo dyan, Biñan, Laguna, meron din po. Tapos meron din po kasi ko sa Calamba before, nakakuha ko ng ano dyan eh, ng pasahero eh. Tapos meron din po tayo dito sa may Lagu, uh, Cavite na siguro yung iba nga iniisip na walang biyahe rin yung parte ng Silang, General Trias, Trece Martires, Rosario at Kawit. At may time din din po na nakapag ano ko dyan eh, nakapick up ako dito sa may uh, Naic. Ang ano lang nga, <laughs> syempre, uh, pag drop doon, may, may nakuha nga ako pag drop doon. Pagpabalik naman po is medyo uh, wala pa po masyadong pasahero, kaya kailangan umabante sa may uh, may mga uh, alam nating may pasahero. Yan po yung ano ha, uh, nadagdag lang na apat na area ni Grab na uh, pwede kayong makapag booking po. I-repeat ko lang po, Meycauayan, Marilao, Santa Maria at Bocaue po. Pwede na po kayong mag-book. Ayan po. Tangkilikin nyo po si Grab. At sigurado naman pong safety kayo kapag uh, uh, kay Grab kayo ano, sumakay. Unang-una, natatrack kayo, natatrack din po si driver. At kung may problema naman po kayo kay driver, pwede rin po kayong mag-report kay Grab. At kung may naiwan din po kayong mga gamit, pwede rin pong i-report sa Grab. Yan po, ah, meron po si Grab na record dyan kung kanino po kayo na sumakay na, uh, na driver, kung kaninong plate number po yun. Madedetect po yun ni Grab. Yun po yung kagandahan sa Grab. Ayan po, uh, tangkilikin niyo po si Grab. Thank you po sa mga nanonood at nagsusubscribe. Thank you po.